Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mano. Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan, ayan.
Mga kaling, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Po mga karosyel, na kuwan po kami dito. Na-stuck kami dito sa kabila. <clears throat> Hindi po kami nakasama doon kina Dudong. Nakapunta po kami doon kaya lang bumagsak yung malakas na ulan, ay bumalik na lang kami. Kasi sila nauna na, nahuli ako eh. Kaya ayun no. Ang lakas na po ng kwan dito. An, ano yun? Ang lakas ng tubig oh. Ayan. Ayun oh. Grabe. Ayan na po sila mga kalangga oh. Ayan. <laughs> Ayan na sila oh. Ayan. Sobra po ang uh, pagkuha namin ngayon, talagang maulan. Grabe. Ayan po si Rachel oh, talagang napalaban din siya sa kuan oh. Oh. <laughs> Buti sila merong merong <laughs> nakakatawa talaga ang gawa natin ngayon ay. Ayan oh, sobrang sobrang ang kuan niyan, dulas. Hmm. <laughs> Ayan oh. Oh, nag Naku, pinagang-uga pa kasi niya ni Dudong eh. Ayan. Ayan po. Grabe yung kwan po namin ngayon, mga kalangga. Yung operation namin ngayon, yung mission namin ngayon talagang uh, sobra yung ulan. Ayan o. Nasa kwan po sila. Hanging bridge. Ayun o.
Ayan po mga. Ayan, nabasa yung ko natin. Ay. Ayan na po sila. Ayan. Natapos din po, galing po sa isang beneficiary. Ayan, dito na sila. Ayan po, oh, sobrang ulan ngayon mga guys. Ayan oh, nandito na po tayo sa kay Christy.
Ay, grabe, nagmamahalan na yung dalawa, oh.
Ayan. Ayan, pangalawang beneficiary natin po ito ngayon na pinuntahan.
Sing, sayang.
Grabe ulan po mga
Oh. Ang galing yun, gustong gusto ko yun.
kalangga o sobra.
Malakas yun. Kaso nag-focus kasi siya sa amateur eh, kasi ano yun eh, sa Olympic eh.
Ayan o.
Umulan.
Grabe. Grabe po talaga ang ulan ngayon mga kalangga. Sobra. Hindi kami makalabas ng sasakyan, no? Sila dong lang po nandun. Grabe oh. Oh. Ayan oh, lakas. Baba tayo. Pasok po tayo dun kay La Christy. Mga kalangga. Ayan oh. Grabe. Ayan po, grabe ulan mga kalangga, sobra. Ah, ayun na, uh, kuwan pa rin kami. Sila Dodong po kasama natin, ano yung maglangga kasama natin sa ngayon. Kaya grabe, walang kuwan po ano, kahit na maulan. Ito, diretso pa rin yung ating mga ginagawang pag-ayuda, pagtulong po sa ating mga kababayan.
Anim po kami ngayon magkasama. Oh, halos maghapon po ano na lakas ng ulan. Ano. Tatay oh. May gulay na langka. May nyog, kompleto na. Yan ang probinsya ano po. Ayun, napalaban na nga si Bungo. Grabe. Bungo Tres. Ayan na. Ayan na, humangin na. Anong oras na ba ngayon? Ayan po, magpa five o'clock na po ngayon, no? Ayan na. Magpa five o'clock na. Oh. Nandito pa rin po kami, malayo pa yung uh, babiyahe namin. Nandito tayo sa anong restaurant to? Dito sa Diversion. Ayan oh. Ay, nandito pala tayo sa hotel. Hotel uh, Everlasting. Oh, yes, kay Joey. Ayan na. Uh, uh, muna po tayo dito.
Sa ngayon po ano, galing po kami sa scout ngayon. Ayan na, uh, inabot na kami ng gabi. So dumiretso na kami dito. Ewan kung sino yung may pa-dinner po dito. Kaya dito kami na dumiretso. Ayan, kompleto po kaming lahat ngayon.
So, andito po tayo ngayon. Oh. Wow.
Tulong ba sa ano? Ayan yung ano, naka-green. Naka-green yun. Alin? Hindi. Ay, hindi.
Ay, may sound. Ay!
Malamig pa doon?
<laughs> Ay! May mga bagong dating, oh!
Grabe, ang pagod ng biyahe.
Ang bago!
Grabe, napagod sila sa
Bro!
Bro.
Mga bagong dating!
Bro, yung ano bro, yung yung sosi ng punggo.
Oh! Ha?
Kunin yung bag ni Dodong.
Alin?
Bag ni Dodong. Yeah. Ayun ito pala.
Ayan, bukas pa, bukas pa, bukas pa yan. Ayan po. Sus.
Ayun no, ang dami.
Sabi ko sa'yo,
Dito na lang tayo. Diyan ka na. Ayan po, nandito na naman tayo. Ayan o.
Okay man lang yan.
Grabe, sa akin pa talaga nakatapat yan. Yeah!
Kain na naman kami. Thank you so much sa Sunny Rose. Ayan, galing galing ng Norway pa yan. Marami tayong kasama dito. Ayan.
Si Mario.
May bagong vlog eh. Oh, binabaso yan. Ano naman?
Bro, yung eight by eleven. Andiyan sa bag mo? Guys, eight by eleven.
Ang ganda, ang ganda ng ano ni Alfie. Yung kamera. Oh.
Yes, sir.
Tubig, yan ka. Ay, wala.
Original yan.
Ba't mo kasi tinililing? Tinililing. Ano man yun si Kuya Mario, naka-flashlight.
Ito naman, pag pinapla, pinapailaw mo, hindi yan iilaw. Bigla na lang.
Naka-flashlight.
Papasimplify, gusto rin bro. Huwag mong pigilan ang sarili.
Ito.
Hindi, di pa man natin yan. Hindi pa man natin yan. Hindi, bira man, di ba natin?
Wala, sa kuha naman to eh. Restaurant naman to eh.
Hello po.
May wifi. Oh, may free wifi.
Kanina pa ako nakapunta dito. Wala kanina.
Ito sa akin, no? Yeah.
Ay.
Eh,
Loading.
Tingnan mo po ang kutsara ko. Ayan o. Oh, ayan. Ayan ang kutsara. Ayan yung konyo. Ayan o. Ayan o. Yan yung kutsara ko ngayon. Yan. Oh, pantay.
three hundred sixty. Yung puro nila.
Ay, grabe. Parang nakadalawa na kayo dyan.
Mm.
Baying ba yan, sir? Hindi ko alam kung sino sa kanila yung bakla. Ako ba ay